Ikaw ba, dumaan ka na ba sa hirap? Sobrang po, mahirap ako. Probinsyanong tao po ako. Provincianong tao ka. Hindi hmm. pa ako so, Manila, boy. Nag-isambalas. Um, dumating ka ba sa point na na nagkaroon ka ng mga tsurut? Tsurut. Ibig sabihin na <laughs> kumbaga, mga ganon. No. Naging mapagbigay ka ba para lang sa pabor na gusto mo? Ako po, mabait. Kung mabait naman yung isang tao sa akin, mabait din po Nagkaroon ako. ka na ba ng karanasan sa, sa gay? Um, honest po, hindi naman po ako okay, hipokrito. Opo. Oh, Talaga sa probinsya? Sa probinsya po, opo. Oh, ilang beses? Marami. Hindi ko na mabilang <laughs> rin sa Nakakainis to! Wait! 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 na rin hindi naman po sobrang dami, parang gano'n. Kasi po, parang nangyari kasi, parang babait no ang bait nung tao sa akin. din parang ako na nag-give sa kanya na ako. Sige ako, sobrang bait mo naman, natulungan mo naman ako sa buhay ko. nang ah, naging, ma naging mag-jowa kayo? Hindi kami naging mag -jowa. parang sobrang maging magkaibigan. Tapos, parang long time friend, parang gano'n. So, ko katulad, naman yung katulad ko ba siya na ganito itsura, nababaihan? Or... Ay, mas, mas, parang mas maganda ka po, Conte. Ay, ah? <laughs> pasok ako kay Mark, kay John. Wala ako, hindi ako tumitingin sana, sa ano, sa itsura. Sa, ano talaga? sa ugali po. Ah, sa ugali. po. So, sa, saan ba ang provision nyo? Sambalis po. Oo, oh, ang ganda sambalis. Opo, mga ang ganda. Opo. -tabi, Sa tabi kayo ng dagat? Opo, mga 15 minutes po. Pwede yung lakarin. Gusto, gusto ko magkaroon ng ano. Gusto ko tumira dyan sa Mika Bintang. Mm lang. Pero teka muna, pag-usapan natin yung, yung kaibigan mo yung Becky. Wala siya, mm. hindi siya sa parlor, nagtatrabaho, hindi sa ganon. Hindi naman din ko. Pa, paano, time na yun. Paano, paano kayo naging... Kasi so, parang lagi ko siyang kasama, lagi kung may mga ano, parang ganun. tapos minsan nalaseng, doon yung unang mangyari. Tapos, Ilan taon ka at that time? Bata pa po ako na, 16 pa lang po ako na. Ah, 16 na, ka pa, ilang taon siya? Hindi ko po mamalala ko taon na siya. Pero yung gay na yon ano yung itsura niya? a uh, bihis lalaki ba siya? Or katulad ko rin ba siya na malambot, effeminate? Or ano ba siya? Naka, nakadamit babae ba siya? Or something? Ano po eh, parang minsan nagbibihis lalaki, minsan nagdadamit din siya pang babae.